Barako. Bor po ito.
Ah, yung nasa gitna, bor.
Yun, yung apat, bor yun.
Ah.
Yun, inahin.
Ibig sabihin po sir, etong bor na to, kayo yung nagpapalahi o kapag may, paano po sir yung business na to tumatakbo?
Oo po. Ah, pag meron pong customer na pumupunta dito na ang inahin nila na naglalandi, dinadala namin to.
Naglalandi? Opo. Mag So, eto guys, nandito tayo, babuyan. Ah, business dito sa Tigaon, Camarines Sur. Ah, boss, anong pangalan niyo, boss?
Dennis Din,
Ayan, so kasama natin si Boss Dennis din dito. Anong barangay ito, boss?
Barangay Salvacion.
Salvacion, Tigaon, na Camarines Sur. So, eto guys, ah, magpapa ano lang tayo, ah, kung paano niya inaalagaan yung baboy para at least dun sa mga katropa natin na nagbababoyan, ah, sumusubok o gustong pumasok sa baboyan. So, may idea tayo kung paano. So, tara guys, sa kwentuhan muna tayo. Itong alaga nyo dito, ilan baboy?
Ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Walong baboy. So, for anong purpose po ito? Ito boss, ah, ito na yung nanay nila.
Ang nanay niya andun.
Nandun sa kabila. Etong mga biik na to, sir.
Oo. Higiwalay mi na po yun.
Etong mga biik na to, ito yung galing dun sa anak niya.
Oo.
So, ilang piraso to, boss?
Mm, ten lang. Anim.
Anim.
Puno na yan lahat eh.
<clears throat> Ah, eto puno.
Oo.
Puno pala, ano?
Oo, puno na po yan. Barako. Bor po ito.
Ah, yung nasa gitna, bor.
Yun, yung apat, bor yun.
Ah.
Yun, inahin.
Ibig sabihin po, sir, etong bor na to, kayo yung nagpapalahi o kapag may, paano po, sir, yung business na to tumatakbo?
Oo po. Ah, pag meron pong customer na pumupunta dito na ang inahin nila na naglalandi, dinadala namin to.
Naglalandi? Opo. Magkano na po, sir, yung bayad ngayon sa ano, sa pagpapabulo?
Ah, isang libo po.
Isang libo.
Opo.
Ah, tapos kayo na rin po yung pumupunta?
Oo, kami.
<clears throat> Hindi naman po, sir, mahirap i-ship to na ano, yung anong mga karanasan nyo, sir, base sa experience nyo?
Ah. Mm, mahirap naman po sir pag kuya, pag dinadala itong bor.
Oo.
Mm, minsan tumatakbo siya tapos hinihila ka.
Oo. <clears throat> Oh.
Malakas po yung bor kasi.
Ibig sabihin, sir, magagandang lahi, ano?
Opo.
Talagang antitibay, ano?
Ito po, large white.
Oo.
Ito laundry.
<clears throat> Opo. Tapos yung isa, pitrin na may halong puti, ano?
Oo. Opo.
Ayun. Tapos yung mga nasa dulo, boss, ano naman yun?
Ito, inahin lang po yun.
Mga inahin.
Oo.
Buntis na rin po yan, boss.
Opo.
Ayan. Etong mga baboy na ganito, sir, mga ilang taon na po ito?
Ako, matagal mag three years na po ito.
Magti three years.
Oo.
Paano nyo, sir, inaalagaan?
Ito two years. Ah, Pag, pag umaga po, aga, aga hapon lang po yung nilalagyan ng kuwan eh.
Eh, ang laki, ang laki po ano. Yung pakain niya sir, ah, tuwing anong oras?
Ah, mga alas siyete, pag umaga.
Alas siyete. Tapos paghapon, wala na po sa tanghali.
Pag hapon, mga alas singko, wala na po.
Mga ilang kilo sir yung nauubos ng baboy na katulad nito sa isang araw?
Mm, isang, isang tabo lang po, sir.
Ang isang tabo, more than one kilo sir, o isang kilo sakto?
Oo, oo. Mga isang kilo lang yun po.
Ayan. Tapos sagana rin sila ba sa tubig na lang ano?
Oo, tig-isa. Oo, tubig na lang po nilalagyan ko.
Ayan. Tapos yung mga baboy po na nasa dulo, mga panginahin yun.
Opo, panginain niya.
Kapag buntis na ganyan sir, ilang beses niyong pinapakain?
Ah, pagbuntis, ganyan rin, aga hapon po.
Aga hapon din, hindi talaga tanghali.
Oo. Pero kunti lang po siya pinapakain kasi buntis.
Opo. Nakapag-alaga na rin po ba kayo boss ng mga fattener?
Ah, hindi pa po.
Hindi pa, puro pangpalahian lang talaga, no?
Oo, kung papalayan lang.
Tapos eto sir, yung mga inaanak, binibenta nyo rin? Ah.
Hindi, yun ang ginagawa namin panlechon namin.
Ah, kasi extended yung business, ano, yun na palalakihin lang tapos yun na yung ipapa-order.
Oo. Oo, yun na po ang, oo, ginagawa namin, oo.
Etong mga boar sir, hindi naman sila mahirap alagaan.
Ay, hindi naman po.
Ano ah, basta yung kumbaga yung regular routine na may may bumibisita rin po sa inyo ng mga technician o wala na?
Oo. Oo. Ay, wala po. Kami lang talaga.
Basta kayo-kayo na lang yung pa yung yung pamilya na lang.
Oo, kami lang talaga nag-alaga niyan. Oo.
Tapos ang ganda na ito ano. Hindi naman po ito sir, ah, masyadong mabigat para sa ano, sa mga baboy o tama lang?
Oo. Pag, pag tama lang po, pag ganyan pareho sila, kayang-kaya.
Kailangan yung kailangan yung medyo malaki na rin na baboy.
Oo.
Kaya meron din po kayong mga alternate na maliit.
Oo, maliit, ganyan. Pag may maliit na inahin rin, ito ang dinadala ko.
Yun na yun. Ayan. Kumusta naman po sir yung mga nabarakuhan nito? Mga ilan yung inaanak?
Mga dose po, labing-sais, yun pinaka labing-sais.
Mga dose yun, yun ma- ayos ano, swerte ano.
Pero may namamatay man din yun.
Ah, kapag masyadong marami na ano.
Oo, masyadong marami.
Pero usually nag-a-average ng more than ten yung yung anak nila ano.
Oo, oo, sixteen po.
Ang ganda.
Oo.
Sa ano boss, eto, ah, sa isang buwan mga ilang ilan yung nababarakuhan ng isang baboy? On average lang, yung ka yung kasagsagan,
Ah, mga, hindi naman mga, mga kasagsagan po, mga lima lang po.
mga lima.
Oo.
Ayan. Bawi naman sir sa maintenance ng pagkain.
Oo, bawi naman po.
Ayan. Ang pinapakain nyo dito boss, purong feeds o ano?
Halo po siya at saka feeds po.
Ayan. Bali, paano po yung paghalo niyon sir?
Ah, halo lang namin.
Mix lang.
Mix lang po.
Anong klase sir ng, anong brand po ng feeds yung pakain nyo? Bimig o Pigrolac?
Ay, yung Pigrolac po.
Uno? Ah, Pigrolac.
Hmm.
Ayun. So, ang gaganda ng lahi ng ano, ng baboy dito, mga barako. Ayan. Ayun.
Tapos yung paglalagay nyo sir ng tubig dito, pag pinakain nyo ba sir, may kasamang tubig na yung pakain, pakain nila?
Oo, meron.
Kumbaga automatic na.
Oo. Automatic na meron na siyang tubig.
Opo. Tapos maliban dun sir, binibigyan nyo pa sila ng tubig sa tanghali o hindi na?
Ah, oo, binibigyan pa namin yung tubig ng tanghali.
Yung pagpaligo naman sir sa ganitong klase ng baboy, ah, tuwing mga anong oras nyo sila pinapaliguan?
Tuwing paglilinis ko po ng umaga.
Ah, diretso na.
Oo, diretso po.
Sama na po, no?
Tapos, alas dose, mainit, oo.
Alas dose po. Tapos eto sir, etong mga baboy na pinanganak sir ng ano, ng inahin, ah, mga ilang months nyo lang po sila sir aalagaan?
Mm, mga,
Ma bago bago palitsyon, oo.
ay, bago kakatayin. O, mga two months po.
Mga two months lang pwede na.
O, o pwede na po, mga, ano yan,
Mula pagkapanganak yun sir. Mga anong average sir yung weight nila?
kilo?
Oo, timbang.
Mga, kuya naman sir, mga two months, mga forty kilos na po yun.
Mga forty kilos kapag ano.
Opo, oo.
Pero sagana naman po yun sa para sa bahog ano.
Sagana po yan sa abaw. Oo.
Ayan, para ma-reach nila yung maganda-gandang timbang ano.
Oo. Aga, mga yung alas dose, hapon, yan.
<clears throat> Hmm. Binavitamins rin po sila, boss.
Oo, may vitamins po yan.
Ayan. Tapos, opo.
Chitran, yung mga vitamins namin.
Eh, eto sir, mga ilang buwan na, buwan na tong baboy na to?
Ah, ito, hindi pa.
Ilang days na?
Kuyan pa lang to. Ang mga ten days pa lang siguro po, sir.
Mula pagkawalay.
Oo, pagkawalay, ten days pa lang po.
Ayun. Ayos po, ano.
Mm.
Tapos, eto sir, yung may baboy po ako nakita na kulay black.
Oo.
Yung baboy po na black na to, paano naman po siya sir inaalagaan? Parehas lang po ba sir ng ano?
Pareho lang po, sir. Pero buntis po yan.
Etong abuntis.
Opo.
Eh, paunang panganak niya po. Unang, unang anakan pa lang.
Ay, hindi. Ngayon, oo.
Ilang mga ilang buwan na po yung baboy na ganito, boss?
Ayan, mga seven months po, eight months.
Seven months. Dito sir, mga ilang pirasong baboy yung alaga niyo ngayon?
Oo.
So, lima, anim, pito, walo. Walong malalaki, ano?
Oo.
Walo, siyam.
An, doon, lima.
Opo.
Lima, anim, pito, walo, siyam.
Anim, walo. Tapos dyan, siyam.
Oo.
Tapos yung mga maliliit, ayun.
Mga maliliit.
So, eto naman sir, yung mga baboy na kulay black na ganito, hindi naman siya masilan alagaan.
Ay, masilam yun pag may anak na po yan.
Ah, opo.
Oo, kaagatin ka niyan.
Anong lahi po sir yung mga ganitong baboy?
Mga kuya yan po, yung mga native yan po.
Native na talaga siya.
Yun, yun na po ang native talaga po.
Ah, opo. Tapos, sir, piece of advice sa pag-aalaga ng mga baboy na katulad nito. Etong mga baboy nyo, iba't ibang lahi. Paano po mapapadali, sir, yung trabaho sa pagbababoyan kapag ganito po yung mga alaga nyo ng mga baboy? Yung paano po, sir, napapadali yung trabaho ninyo kapag, uh, di ba, iba't ibang klase po sila na baboy?
Opo.
Paano po napapadali yung trabaho ninyo? Halimbawa, sa pagbabahog, paglilinis,
Ah, isa-isa ko lang po yan. Oo, dahan-dahan lang po.
dahan-dahan lang. Tapos yung routine nyo,
Ah, nililinis, pag may bahog na po siya, nililinisan ko na po yun. Inaalis ko yung mga, yung mga dumi nila po.
mga dumi. Ayan.
Tapos papaliguan ko na.
Tap, tapos, etong, hindi pa kayo sir nakakapagbenta ng ano, no, ng mga partner, ano?
Ay, hindi po.
Ayan, basta sa inyo yung palakihin tapos gagawing lechon.
Oo, yung palaki. Tapos gagawin ng lechon.
Mas advantage po ba sir sa inyo na right away nandiyan na yung ano, yung yung lechonan para at least hindi na kayo magbebenta?
Oo.
Kasi yung yung presyo hindi na kayo nakadepende sa presyuhan sa labas, ano, kung mataas o mababa.
Ay, hindi na. Oo.
Talagang tuloy-tuloy lang na ano, maparami yung alaga.
Oo.
Sir, maraming maraming salamat po sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Ano po ulit yung pangalan niyo, boss?
Dennis din po.
Ayan, thank you very much po sir sa dagdag kaalaman.
Okay po. Thank you po.
Ayun, maraming maraming salamat po. Thank you po.
Thank you po.
Ayun. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may